Sa tono, amigo.
Ha?
Wala sa tono.
<laughs> Huwag si tatay.
Ayusin nga, amigo. Wala sa tono eh.
Ha? Huwag si tatay.
Wala sa tono daw.
Sa mga bago pa matuto mag-gitara, mag-aral ng gitara, dapat ang unang pag-aral natin, amigo Bugsit, yung pagtutono ng gitara. Na kahit wala yung guide. Ano lang, yung tunog lang ba? Kasi ako dati, nung bata pa ako, nag-aaral ako mag-gitara. Yung tatay ko marunong mag-gitara, yung tiyuhin ko, marunong sila yung mga barkada niya, pag nandiyan sila, makinig lang ako, mag-inuman sila. Pag alis nila, punta sila, ako naman. Nakikinig lang ako kung paano magtono. Ito, magtono gusto ko. Ito, wala sa tono to.
Sa tono?
Ha? Ha? Wala sa tono, ha? Ganito, ha? Magtono gusto na.
Sa tono eh.
Oh, ganito, magtono, ha. Pakinggan nila to, oh. Ito sa taas, letter E. Eagle ba, eagle? Oh. Tapos ito number 6 to. Number 6 to sa taas. Ito number 5. Oh, ito number 4. Ito number 3. Ito number 2. Number 1. Oh, wala sa tono, di ba? Ito ang pagpisa nyo. Oh. Ito, diskarte dyan, gusto. Dito sa arm bridge. 1, 2, 3, 4, 5. Dito ka. Tingnan mo to. Oh, wala sila sa tono, no? Sundan mo itong number 6. Letter A. Dito tayo sa letter A na apple. Oh. Yan. Pag ganyan tunog, parang okay na yan. Ito ang pagbasihan mo dito. 6. 1, 2, 3, 4, 5. Dito ka. Wala pa, kulang pa. Parang mataas. Bawasan. Yan, yan. Kaya, no? Oh. Kulang pa. Yan, parang na.
Kulang pa. Sobra, sobra. Oh, parehas na, Pugsit Eng. Hirap, Pugsit Eng, magtono, no? Oh. Pag sintonado lahat, mahirap magtono, matagal. Yo, kaya susunod yan na, oh. Yan. Dito naman tayo sa number 5 tsaka number 4. Oh. Kailangan magparehas yan. Dito mo pindutin to. Yan. Yan, pag magkaparehas yan. Oh. Oh, yan, okay na. Di ba? Tingnan mo yung kamay ko, tsaka itong kabila. Oh. Ibig sabihin, kulang pa to sa higpit ito. Ang number 3. Higpitan natin konti. Ito ang number 4, letter D to, letter D. Ito ang number 3, letter G. Para maputol lang. Yan. Kulang pa, kulang pa. Yan. Ganyan. Yan, pag ito, pag magkaparehas yan. Kulang pa eh. Yan, dito tayo. 1, 2, 3, 4. Sa number 4 tayo, pag sa ano na tayo, sa letter B. Letter B na tong sa number 2. Yan. Yan. Parehas na, oh. Oh, yan. Ganyan ang diskarte yan. Sa number 1 tayo. Oh, parehas na, oh. Oh, parehas lang sila. Kunti pa, kunti. Oh. Oh, ganyan lang pag to. Kulang pa.
Wala pa. Ayan. Yan. Oh, parang tono na yan. Tapos, sa double check dito. Dito tayo. Kailangan magkaparehas ang tunog nito sa letter, sa number 6, saka sa number 4. Oh. Gunitin mo dito ang number 4, oh. Tapos number 6 saka 4. Yan, oh. Oh. Yan, saka ito. Kung magkaparehas din yan sila. Tapos ito naman sa number 5 saka sa number 3. Dito naman, oh. Kulang pa, kulang, oh. Oh, yan. Parehas, di ba, oh? Dito tayo mag-double check. Oh, tapos dito naman tayo sa number 4 saka number 2. Dito, dito. Dito ang lagay, ha. Oh. Kung magkaparehas na sila, pwede rin dito magtono. Oh. Oh, di ba, parehas? Yan, diyan ka mag-double check kung hindi ka pa sigurado dito. Kaya, ayan namin kabuksit ang pagtono. Oh. Oh, di ba? Pugsit tayo, pugsit tayo, ganun ang magtono ng gitara.
Pugsit tayo, Pugsit tayo.
Pugsit tayo. Tandaan nyo lang yun, ha. Na walang guide, guide. Para kung saan tayo magpunta, na wala tayong kuryente, walang guide, guide, kaya natin itong magtono ng gitara. Okay, salamat, Pugsit. Bigyan tayo kay Migo A4. Siya magtugtog, Pugsit.